Humabol si Kathryn Bernardo sa celebrity premiere screening ng pelikula nina Charo Santos at Dingdong Dantes na Only We Know sa Cinema three ng S M Megamall nitong Martes ng gabi. Wala na halos tao sa red carpet at lobby ng sinehan nang dumating si Kathryn. Nagsisimula na kasi ang special screening. Mabuti na rin iyon, at least hindi nang agaw ng atensyon ng Asia Superstar sa mga bida ng pelikula at sa iba pang artistang dumalo sa nasabing star-studded event. Actually, galing pa kasi si Kathryn sa maghapong T V commercial shoot ng product endorsement niya sa Maynila. Madaling araw pa lang nung Martes ay nagtatrabaho ng aktres. For sure, masayang masaya si Ma'am Charo dahil hindi siya binigo ni Kathryn. Imposible ring dinmay ni Kathryn ang nasabing premiere night dahil hapon pa lang ay halos kalat na kalat na sa online universe na dadalo ang kapamilya box office queen sa event. Trending at pinag-usapan ng bonggang-bongga ang segment na Kids Sona o Song of the Nation ng It's Showtime noong Miyerkules. Kasama kasi ng mga noontime host na naglaro sa nasabing segment sina Charo Santos at Dingdong Dantes. Silang dalawang magkampi at ang isa sa team na kalaban nila ay ang grupo nina Vice Ganda at Karylle. Muli ngang umingay sa online world ang naging isyu ng hiwalayan noon nina Dingdong at Karylle dahil sa muling pagkikita ng dalawa. Pinagbintangan din ng ibang netizen na nilaro umano ng noontime show ang dating magkasintahan dahil kinanta ang song na Multo na pinasikat ng bandang Cup of Joe sa nasabing segment. Itungkol sa unfinished relationship or ghosting daw ang nasabing kanta. Aliw talaga kayo at It's Showtime, sinakto pa talaga yung song choice na Multo of Cup of Joe kung kailan nandyan si Dingdong with Karylle. Samantala sa nasabing segment din nagpakwela si Vice na biglang nagsumbong kay Ma'am Charo na kung kailan daw ito nag-guest sa show nila ay saka naman absent sina Anne Curtis, Vhong Navarro at Jhong Hilario. Game na game naman itong sinakyan ni Charo at tila sinermonan ng live sa National T V ang tatlo. Talak ni Charo, hindi naman tama yung member sila ng cast ng It's Showtime tapos palagi silang absent. Kaya Bong Anjong, ano ba talaga? Mahal niyo ba ang Showtime? Bakit wala kayo rito? Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.